Hello? Hello, sir. Sir, good evening po. Sir, good evening po. Si... Si Dyosa Pockoh po. Opo. Sir, magpapaalam lamang po ako. Dahil baka... Dahil hindi po ako makakapasok bukas. Opo. Sir, opo. Sir, para po eh, magpapacheck up po ako dahil maghapon na pong masama ang pakir... Maghapon na po masama ang pakir... pakiramdam ko po, sir. Opo. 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 Eh, hindi. Hindi pa po ako makakain sa sama ng pakiramdam ko po. Eh, hindi ko po kaya lumawas. Hindi po. Sir, opo, magpapacheck up lang po ako po. Pwede ka po sa Martes na po ako pumasok para ma-print ko po yung mga document na <laughs> kailangan niyo po, sir. Opo, pa- promise po, papasok po ako sa Martes po. Opo. Thank you po, thank you po. Papasok naman po ako sa Martes po. Thank you po, thank you po. Opo, bye-bye. Bye-bye.
Wow! <laughs> Pinayagan ako! Yes! Miss Universe! Bukas! Go, Pia! Hi, I'm Pia Alonzo Wurtzbach, Philippines! Go! Go, Pia! Manonood ako. Talagang umabsent pa ako sa trabaho. Galingan mo!